Ginitik ng lahat ng ng name mom. <laughs> I'm old gita. ini sa Isang isa nila may duha ang mga interview ng faculty Okay, ipatuma ang mechanics, ipatuma <laughs> for the college of teacher education sir!

sir, sa mga estudyante. Kailangan na yung originality. <laughs> Ana. Wala kay lahi man ila hakaron. Ay mag-introduce na sila. Raul, gulit ka mo. Come ba? First to introduce... is yes, sir. Good evening. Good evening. Good evening. Good evening. So, good evening, ladies and gentlemen, to our top management. Chicas, <laughs> chicas! <laughs> so, my name is Roald Cordova from the College of Teacher Education. Chicas, chicas! And good morning, everyone. Sorry. Good morning, because boys call Putan. Alright, so. Um,

sila pantropiko na lang na Hindi ba? Hindi. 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 request Hindi. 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 tapos maybe this time Hindi. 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 Kinan Chalant and si OEN. Relax si Sir Gabi ka maka ki Sir Kinan Chalant. Thank you so much. Pero hindi para dira uh, mo pa na sa mi kay tong sa students. Pero dapat dili daw same in yung answer. Ana si Dr. Joy si Capistrano. Dapat daw dili same in yung answer. Na pressured na sila ma'am. Okay, na pressure na sila. Okay. Sir. Kinsa magipasigar ba karon? Thank you so much. Ako hope Garbo. pa si Garbo is first. Ato ang Vice President for Students Affairs and Services, Ma'am Janice. Ayan, so, um, isa sa mga di si Garbo na sa administration, of course, is the support system coming from the HR and the Vice President for Administration and of course to our Executive Assistant, Ma'am Janice. Gcash na ko, di ha, Marato <laughs> Mara to, ako ang ipasigar Kaya wala man siya dire. Ah. Nice. Thank you, sir. So, karon murag, taas-taas din ang na-prepare ni sir para sa pasigarbo. Ah, wala na. Adili, manguta na gihapunta. Sir, kinsa imong ipasigar pasigarbo? Wala. Kaya... So, huma naman silang Joy, huma naman silang Janice. So, aking ipasigar mo is si Dr. Carmela Esliante. <laughs> <laughs> Pero aside sa iya ha, akong ginapasigar is our college dean, Dr. Cheryl T. Ito. <laughs> and that would be all. Thank you. Okay, thank you so much Sir Louie and Sir Raul. Oh, Naghanda yung salamat. Please. I can